Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ngayon po ay International Women's Day, araw ng mga kababaihan. Isang araw na kinikilala natin at pinararangalan ang husay at galing ng mga kababaihan sa buong mundo. Sa araw pong ito, nais kong parangalan ang nag-iisang babae sa aking buhay. Wala pong iba kundi ang aking ina na kamakailan lang ay pumanaw na. Lahat naman po siguro ay sasang-ayon, ang ina ang may pinakamalaking impluwensya sa buhay natin. Mater et Magistra, mother and teacher, yan po ang turing natin sa simbahan, pero yan din ang papel ng ating mga ina. Una bilang ina, mula sa sinapupunan hanggang sa paglaki natin, ang nanay ang laging naririyan sa ating tabi. Nag-aaruga, nag-aalaga, nagmamahal. Minsan nga po sabi ko sa aking ina, "Nay, magpahinga ka na. Huwag mo nang alalahanin pa ang mga anak mo, malalaki na kami." Sagot niya, walang retirement sa mga ina. Ang ina ay ina hanggang sa kanyang huling hininga. Ikalawa, sila rin ang una nating guro. Ang mga pagpapahalaga natin ngayon, our values, sa kanila natin natutunan o napulot. No pain, no gain, we shall overcome. If there is a will, there is a way. Lahat po yan, karunungan ng aking ina na natutunan ko sa kanya. At ngayon, nananatiling pinahahalagahan ko. Kaya mabuhay po ang ating mga nanay na dulot sa atin hindi lamang buhay, kundi pati espiritu dahil sa kanilang mga turo at gabay, life and spirit. Mabuhay po kayong lahat at salamat sa pagmamahal sa inyong mga anak. Amen.